Magandang araw sa inyo lahat. Napakabilis ng araw. Sabado na naman. Yehey, day off ko bukas. <laughs> Pinipilit ko talagang huwag magtrabaho ng linggo para may pahinga naman ako at bonding namin ni Maron. So ayan na nga, nakasakay ako ng bus. Bago ako sumakay ng bus, bumili muna ako ng manok. Actually, yan ang tanghalian ko. Hindi ako kumakain ng kanin sa tanghali. <laughs> Kaya ako inaantok, <laughs> nakakaloka. Para at least hindi ako nagugutom at may lakas naman ako ng konti. <laughs> Actually, balak ko nga half day lang ako ngayon. At tamad na tamad ako. <laughs> Kaya lang may on-call na pasyente, tumawag at hindi ko na mahindian. <laughs> At baka magtampo na naman. <laughs> At hindi ko nga siya napuntahan noon. At tiniis yata yung sakit. Kaya kailangan ko na siyang puntahan ngayon at nakakaloka. <laughs> So ayan na nga, nakasakay na ako ng jeep papuntang Cabanatuan. At shout out nga pala sa'yo, Naida Esteban, taga-Sapsap siya. Nakasakay ko kanina sa jeep. Shout out sa inyong lahat dyan, Flores family. So nandito na nga ako sa pasyente ko. At parang walang tao yata. Ako mismo ang nagbukas ng gate at dire-diretsong pumasok. O di ba? Feel at home ang lola nyo. <laughs> Napakatagal ko yatang hindi nagpunta rito, isang buwang mahigit. At sobrang naging busy yung pasyente. At napakadami daw ginagawa sa school. Kaya ngayon lang niya ako tinawagan. At nakakaramdam na yata na hindi maganda sa sarili. <laughs> At syempre kasama na yung namimiss nila ako. Namimiss nila yung tawa ko. <laughs> Kaya kanina nga walang humpay na tawanan at kwentuhan ang nangyari. <laughs> Actually, lahat naman na nagiging pasyente ko ay parang naging pamilya ko na rin. Pamilya na ang turing ko sa kanila kasi nga ang pamilya ko napakalayo, taga-Lupao. <laughs> At bihira nga ako umuwi ng Lupao. Kumbaga, napakadami ko ng kamag-anak. <laughs> Lahat na sila kamag-anak ko na. Yun ang turing ko at turing nila sa akin. So ayan na nga, tapos na ako magpasyente at pauwi na ako niyan. Paglabas ko nga sa bahay nila, napakadaming manok. Aba, at ibig-ibig pang ibigay sa akin yung isang manok. Iluto ko daw at ulamin daw namin. <laughs> Nakakaloka. Ano yun, probinsyanang probinsyana, may bitbit na buhay na manok sa bus. <laughs> Pero parang gusto ko yun, may thrill, ano? <laughs> Tapos magwawala sa loob ng bus yung manok. <laughs> So ayan na nga, kabisadong kabisado nila ako doon. Pag nakita nila ako nakatayo sa may kanto, ayan, lumalapit na yung tricycle. Automatic yon, hindi ko na kailangan tawagin sila. Kusa na silang lumalapit sa akin. At isinasakay na nila ako. At pagdating ko nga sa terminal, agad ako sumakay ng bus. Aba, pagsakay ko ng bus, punong-puno. Puro mga kasukelya ang nakasakay. <laughs> Wala man lang lalaki, ang lalaki yung konduktor. <laughs> Pero nung pagdating sa SM, aba, napakadaming sumakay, puro lalaki. <laughs> Standing position, napakaiingay nila. So eto nga, pagdating ko nga sa Santa Rosa, bumili ako ng aking, alam nyo na, maintenance. <laughs> At kahirap ng tumatanda na. <laughs> Naggagamot na. <laughs> Pagdating ko nga dito sa palengke, wala akong maisip na ulam. Makabili na nga lang ng bangos at ipapaksiw ko na lang. Lalagyan ko na lang ng maraming gulay, talong at saka ampalaya. At ang ulam ni Maron, bahala na. <laughs> <laughs> Lahat na lang napakamahal na, pati mga gulay napakamamahal, nakakaloka. So ayan na nga, nakabili na ako at pauwi na ako niyan. Napakahirap magtipid. Kahit na anong tipid mo, wala pa rin kasi nga napakamamahal na mga bilihin. E paano na lang yung mga walang-wala talaga, nakakaloka, nakakaawa. Pagdating ko nga ng bahay, aba may dumating na parcel. At dumating na yung order ni Maro na shoes. Actually, ipon niya yan, ibibili na daw niya. Sabi ko nga sa kanya, bahala siya, pera naman niya yon. At kinuhanan ko nga yung dalawang matanda doon para makita ng mga kamag-anak niya, mga anak niya, mga apo niya na nasa abroad. Ewan ko lang kung nanonood sila. Shout out sa inyong lahat. Nung inabot ko nga kay Maron yung kanyang parcel, agad-agad niyang binuksan at excited. Ewan ko ba sa bata na ito, napakahilig sa shoes. Yung mga pinaglumaan niya kasi dati, binigay niya sa mga classmate niya na walang mga sapatos. O, di ba napakabait ng anak ko? <laughs> Marunong mag-ipon yan, napakagaling. <laughs> So ayan na nga, nakaluto na ako ng paksiw na bangus. At ang ulam ni Maron. <laughs>
Kain po tayo.
Nahihilo yata ako sa gutom. Nakakaloka. Ayan. Katapos ko lang <laughs> mag voice over.
Kamay na lang.
Ang hirap. Akala nyo madali. <laughs> Diyos ko. Oh! Tikman natin yung aming ulam. Sarap. Ang harap! Napakasarap kumain pag gutom na gutom. <laughs> Hindi kasi ako nagra-rice tanghali talaga, promise. Ang kinain ko lang yung manok. Bumili ako doon sa kanto ng Maliliw. Bumili ako ng manok. <laughs> Yung kinakain ko sa bus. <laughs> Hello. Shout out sa inyong lahat. <laughs> Ito, kumakain naman kami. Sarap. Napakasarap ng paksiw ko. Ang tagal kong pinapakuluan. <laughs> Tapos kukunti na yung sabaw. Hanggang sa kukunti na yung sabaw. Kaya mga kasama, mga friends ko dyan na nakakatikim ng paksiw ko, mamimiss nyo. Mamimiss nyo to. Ang sarap. Panalo. Hindi na sana ako magba-vlog. Kaya lang eh, Hindi na nga. <laughs>
Pero pati sa
Hindi ko naman matiis na hindi mag-video. Parang ano na, hinahanap na ng katawan ko yung automatic na pag hawak ko yung cellphone ko, nagbi-video akong ganyan. Eh paano naman, napakatagal ko na <laughs> ginagawa. Diyos ko. <laughs> Halos araw-araw-araw nang hawak ko cellphone na nagbaganyan, nagbibideo ako. Kaya nasanay na ako. <laughs> Ewan ko ba? Kaya video. Video, video, video.
So, hindi kagaya ng una. Nahihirapan ako, pero ngayon okay na. Nasanay na ako. Madali na lang sa akin. Kaya ang mahirap, syempre, mag-edit ka saka mag-voice over. Yun ang mahirap. Kailangan daw paghirapan. Yung iba dyan, Diyos ko, ala, ala. Magsasalta lang sila. Yun na. <laughs> Yung vlog nila. <laughs> Kaya sabi ko nga sa kanila, subukan yung gawin yung ginagawa ko. Araw-araw, ah. Nakakapagod din. Pero okay lang. Okay na. <laughs> Kain tayo! Nak, bye-bye na tayo, nak. Bye! Bye, nak.
Bye-bye, guys.
Mag-ingat kayo lahat. Love you all.